Yung DIDM, uh, yung sitwasyon ni Colonel Grealdo, nagreklamo nag yung asawa. we are always talking about welfare mga tao natin. Eh, nakakulong na yung asawa niya, pinutulan pa daw ninyo na sweldo. S Sino bang taga DP? DP? Uh, upo ka dito. DP, ano pong pulisya ninyo tungkol diyan? Bakit ka uh, pinutulan ng sweldo si Geraldo? Yo, yo, gamitin mo yung microphone. Sir, uh, si Cornel Grijaldo, sir. Ano ka uh, sa DP? At uh, Division Chief, sir. Ng? Uh, Policies, Plans, and Program Division. So you represent DP and the Chief PNP as far as uh, the Grijaldo case is concerned? Am I right? Sige, sagutin mo lang yung mga tanong ko. Sige, ano yung anong sasabi mo? Uh, Colonel Grijaldo, sir, is considered alope, sir. Alope. Uh, automatic leave of absence without pay, sir. Why? Uh, Na-contempt siya, sir. So, hindi siya makapagtrabaho. And... I don't know, sir, kung may order na rin siya, sir, as alaw Hindi ba nyo titignan na double whammy yan on the part of Grijaldo? Sobrang injustice na yan sa kanya. Eh, he's suffering from injustice sa pagkakulong niya ngayon. For telling the truth, dapat ang PNP, you should be proud of him for standing for what is right and for standing for uh, the truth. Dapat na uh, kayo consider yung bayani yung si Colonel Grijaldo dahil hindi siya nagpapatinag eh. Sinasabi niya katotohanan. Kahit na ikuntip nyo ako ilang beses dito, kahit na ikulong nyo ako ng ilang beses, basta yan ang katotohanan, panindigan ko yan. Dapat, he deserves your applause. Kayong PNP, tinayo niya yung bandera ng uh, institusyon ng PNP, na kami ay ganito. Hindi kami natatakot kahit sino mga congressman kayo dyan na mag, uh, mag uh, intimidate sa akin. Basta katotohanan lang ako. Bakit uh, ginano ninyo yung tao ninyo? Isn't it very double injustice on, your, on his part? Na wala na makain yung pamilya niya dahil pinutulan niyo na sweldo? Hindi naman niya. He, is, he, he did not violate any law. To tell you frankly. Ay, i-interpret na ninyo yung batas to the, to the detriment of your people? Ganun ba yun? you you should implement uh, you should interpret your policies to the to the advantage of your people tingnan mo you should be liberal enough to interpret your own policies hindi yung porky nakakulong i-apply kagad yung no work no pay I-apply ka agad din nyo yung uh, ano ba yung policy natin dyan pag nakakulong? Eh, sabi nyo, yung naka-incarcerated uh, na tao or uh, one is, uh, automatic, putol ang, putol ang kanyang sweldo, kawawa naman yung tao. Yung ginagawa natin yung policy na yan, ha? the intent of that policy is to make sure na yung mga skalawag na polis natin na nakakulong ay hindi na mag-enjoy sa sweldo niya. Is Grealdo is kalawag. Kaya for for purposes of ba uh, uh, for purposes of uh, discussion. Sabi niyo, isa wala kami magawa. Yan ang pulisya natin. No work no pay. At uh, kapag incarcerated, utol ka ng sweldo but still dapat may puso kayo sa tao ninyo. Kung nangyari sa iyo yung ginawa kay Greldo anong sabihin mo? Sige nga, I would like to get your opinion. Sige, you open the mic. Ikaw, nagsasabi na totoo sa isang uh, congressional hearing. Kinuntim ka, ikinulong ka. Ngayon, nakakulong ka na, pinutulan pa na PNP yung sweldo mo. Wala ka nang pagkain yung pamilya mo dahil wala ka na sweldo. Yes, ano masasabi mo? Sir, uh, I think I, I will have the same sentiments with Colonel Grijaldo. Correct. Yes, sir particularly that he is my classmate, sir. Oh, so your classmate? Huh? Oh, alam mo, kayo dapat okay, dapat manindigan kayo para sa tao ninyo. Uh, ka, not, not, not even the House of Representatives, not even the Senate could uh, force you to do injustice to your people. That is double injustice. Ang ginagawa ninyo, tumayo kayo. Ano lang sabihin ng mga patrolman ninyo ngayon sa baba? Ganito na lang aming PNP, walang bayag. Kinakawawa na nga kami. Kinakawawa pa kami ng sariling uh, ahinsya namin. Napaka-heartless naman ninyo kapag ganun. So, classmate mo si Grieldo. So, ano nga yun? Hindi kayo naawa. Then, uh, I would like to uh, acknowledge the presence of Sito uh, J.B. Thank you, Your Honor, for joining. Alam mo, Uh, okay. that is why I I I required that Chief MP to be here. I, I, would like him to to explain his side properly. Dapat because as a commander, it's very basic. Dalawa yung ating function as a commander. Number one is the accomplishment of the mission, And number two is the welfare of our men. Dalawa yan. Magkatabi yan accomplishment of the mission, welfare of our men. Anong welfare ang ginawa niyo kay Grijaldo? Hindi ba? Talagang nilaglag ninyo siya? Dahil na, uh, as I have said, you should be, you should be proud of him. Hero ninyo siya. Eh, porke galit sa kanya yung quadcom, galit na rin kayo sa kanya. Tama ba yun uh, behavior ng isang institusyon na dapat titingnan ang kabutihan ng kanyang mga membro? I, I don't see any reason behind bakit ganun kayo mag-treat ng tao ninyo. Yes, can we get your opinion? Uh, your Honor, uh, with respect to the uh, actions of Um uh... The uh, House of Representatives. Uh, unfortunately, that's beyond the jurisdiction, Your Honor, of the Internal Affairs. We don't have an We don't have an active. But you have control to your own policies. Yes, Your Honor. Uh, to that uh, end, Your Honor, we have not, uh, so far as uh, Internal Affairs Service is concerned, we have not uh, instituted. or recommended uh, as of yet, Your Honor, any uh, disciplinary action on arising from uh, the uh, proceedings in the uh, House of Representatives, Your Honor? Please, tingnan ninyo, mabuti yan. It's time for you to to show to the world that the Philippine National Police is indeed an institution that takes care of its own people. Huwag naman ninyong ganyanin yung tao ninyo. Ikinungulong na nga. Sobrang injustice na na-experience niya ngayon, putulan pa niyo ng sweldo. Paano pamilya niya? Paano yung pag-aaral ng pamilya niya? Paano yung pagkain nila pang araw-araw? Wala na siyang sweldo. Okay lang sa akin yung kung iskalawag yung tao. Kung ninja cap yung tao, go ahead. Eh, you punish him. Pero for standing for the truth, for doing what is right, and for not giving in to the intimidation sa ginagawa sa kanya ng quadcom, kayo rin, sasakay rin kayo sa quadcom na pati sweldo niya, puputulin ninyo. You should be liberal enough to interpret your own policy to your people. Kayo ba sa ang forces? Ganon din kayo? Kapag ang tao ninyo ay nakulong, nakontemp, puputulan rin yun na sweldo? Anybody from the ang can speak up? Uh, General Martela, sir, from the yes. AFP. Uh, in our case, sir, it's all uh, based on the uh, legal uh, uh, requirements of uh, to uh, discipline our uh, people. So, we it's all within the bounds of uh, policies within the organization. We have uh, yung uh, tinatawag namin, sir, na uh, the right of the commander to institute a uh, punishment. So, meron sa the AW105, sir. So any commander even down to the smallest uh, unit can uh, impose punishments based on the uh, to to institute discipline within the organization. So We, hindi basta-basta basta... meaning the commander still has the discretion. Yes sir. Yeah. Discretion yan ang pinaka-magic word yan. Discretion mo 'yan being the commander nakita mo yung sitwasyon ng tao mo. May discretion ka. 'Di ba? Yes, sir. Alam natin, pipaglaban natin mga tao natin. May mga tao tayo na hinaharas ng mga politiko doon sa baba. May mga tao tayo na kung ano-ano na pinagpapahal na kaso. Ito, kaso talaga sa Korte, ha? Harassment cases. Dahil nga, uh, ako mismo, may mga kaso ako noon na harassment cases ng politicians because hindi ako nag-give in sa kanilang kagustuhan. Sa kanilang pan pansariling uh, kagustuhan. Hindi ako nag-give in. Kinasuhan ako. Pero, at least ang PNP namin noon ay hindi ako pinutulan ng sweldo. May kaso nga ako eh. Pero hindi ako pinutulan ng sweldo. Dahil nakita naman ng PNP leadership na itong tao na ito eh, nagtatrabaho lang. Nasagasaan ang politiko ngayon. Nagalit ang politiko, rumisbak, kinasuhan. So bakit ko puputulan ng sweldo itong tao na nagtatrabaho? Sa taong matino. You have the discretion being the commander. And your discretion, using your discretion, you should consider always accomplishment of the mission and welfare of your men. Yung pagpuputol yun ng sweldo kay Grealdo, what mission have you accomplished? Meron kayo, na, meron kayo mission na na-accomplish doon? Wala. Wala. Hoy la po. Nandito kayo mga polis. makinig kayo, ha? Ay, nagsusuot kayo ng uniforme na 'yan. You are wearing that badge. You are wearing that badge. You stand for what is uh, written on that badge. Ha? Ipaglaban niyo 'yan. Huwag kayong magpa itoy sa mga politiko. You know what I mean? Ha? Wag kayong magpatuta-tuta sa mga politiko, ha? Ha? Yung mga politiko na yan, hindi yan nagtitraining. Ha? Kayo, training kayo. Yung sweet blood and tears ay nagsipaglabasan sa inyong katawan dahil sa training na yan. At din lang kayo. Paglaban ninyo, tauhan ninyo. My God. If I were the CPNP at this time, I don't know. Pag ginaganon yung tao ko, I can never sleep soundly at night kapag mayroong injustice na ginagawa sa akin tauhan. Nor so, the is coming from my own institution itself. Sabi ko kasi magpakamatay ako para sa aking tauhan kapag ginaganyan yung tao ko. Lalong-lalo na kapag ang tao ko ay nagsasabi lang ng katotohanan at pinanindigan kung ano ang tama. DP, you relay my messages to your uh, to the DP. Ha? Huh? And to your CPNP. I relay nyo yung mensahe ko. Sana naman nakikinig kayo. Hindi ko kayo pwedeng diktahan on what to do because that is already kung overreach on my part. May sarili kayong chain of command. Sundin niyo. Pero sa akin lang, as may oversight function, nakikita ko talaga sobrang injustice na ginawa niyo kay Grijaldo. Paglaban yung tawahan niyo. Lalong-lalo na, classmate mo yun. Sobra. Sobra. yung nangyari sa kanya. Eh, anong sabihin ngayon ng ibang mga opisyal niyo? Iba mga tauhan ninyo? Ganito pala ngayon. Hindi pala ako kayang dipinsahan ng aking sariling institusyon kapag ako'y lumalaban sa, kat sa tama at sa kat uh, ka katotohanan. Hindi pala ako kayang dipinsahan. mag pa ako pa'y ako pa'y pinutulan ng sweldo. Ano makakain ng pamilya ko kapag gano'n? Makonsisya naman kayo. What happened to Grijaldo may happen to you. O hindi mangyari sa inyo yan. At kapag gano'n kayo ka-weak as an institution, I don't know what will happen to the PNP. Lumaban kayo. Labanan ninyo yung tama. Huwag kayong magpa-puan dyan. Yes. Sir, uh, I would like to inform the... Uh... Honorable Senator that the PNP is a political poser. Ah, uh, with regards to Colonel uh, Grijaldo po, sir, it may be meron mga reasons kung bakit ah uh, uh, yung sinasabi niyo po, sir, na naputulan siya ng uh, sahod. Uh, it may be the uh, resource person, si Colonel uh, Ulicano. Hindi po niya alam yun, sir, Your Honor. So, baka may mga reason naman po, sir. Alam po, reason, no work, no pay yun nga, but uh, what I'm telling you is about the welfare of your men, that you should be liberal enough in uh, implementing your own policies. Tindahan yung kabutihan ng tao. Because hindi uh, ka forever, uh, Kenneth Regional Director, may chance rin na mamangyari sa'yo yan. At kung pag nangyari sa'yo yan, what will, what will you feel? Ha? Yung inustisya. I am not telling you to, PNP to be political. We're not talking about politics here. We are talking about the welfare of your people. We are talking about your institution. There's no political behind my statement. What is behind my statement? It's yung aking pagiging police. Ha? Huh? Kasama niyo ako. Hindi ako outsider ng PNP. And I love the PNP. Hindi. Yung pinagkalina ng mga panagsasabay ko, hindi dahil nasa kabilang kabilang uh, bakod kami ng politics. Wala. At akin dito. ano yung uniforme na sinusot ninyo at pinapunin kayo na mamatay sa uniforme na yan. Yun ang aking sinasama ng loob kinit. Ha? Huwag ka magsabi ng apolitical-political. This is not all about politics. This is all about the PNP as an institution that you should look out for the welfare of your people. Yun ang kinasama ng loob ko. Sir. Go ahead. Sir, uh, kami nga po ay nagpapasalamat dahil uh, kasama niyo po, ka uh, kasama, kasama, namin po kayo, sir, as uh, the former chief PNP. However, ang sinasabi ko po, sir, baka naman itong si Karol uh, hindi niya alam yung uh, yung underlying circumstances kung uh, meron pang dahilan kung bakit po uh, naputulan ng uh, sahod si Colonel Grijaldo. Yun lang po, sir. When in inform us. Kung ano. Ah, huwag tayong we, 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 ha, we. Ilatag natin ang braha. Ilatag natin ang braha. Kung bakit talaga ninyo ginanon yung tao. Na, Tanungin natin. Yes, sir. Will, uh... Did he violate the law? Meron ba siya binay ulit na batas? Yung pagiging pagig, pagka, pagka, contempt niya, kasalanan ba niya yun? Kasalanan ba niya? Eh, I, I'm sure, all of you were uh, watching the proceedings. Kasalanan niya kung ipagtayo niya yung katotohanan? Panindigan niya yung katotohanan? You want to say something? Ah yes, sir. Uh, based on our policy, sir, yung alaw po kasi, sir, once hindi siya makapag-perform, uh, katulad nung na kulong sir, so he will be issued orders as a law officer. Then, uh, corresponding to that, yung salary niya sir, talagang uh, puputulin din. Based on the... Wala akong policies. question dyan. Alam ko may mga policy na ganyan. What I am telling you about is how you interpret your policies. Makawa naman kayo sa tao ninyo. Yun lang sa akin. Welfare of your men. Yun lang sa akin. Ha? I, I, I hope you, you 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 get me right. I, I hope. Hindi ko sinasabi na pag walang, tapon nyo yung mga policy ninyo dahil ginawa yan, may rason yan. At ang rason yan, I should be clear to you. Bakit dating ginawa yan? Kasi yung mga eskalawag na polis, na patuloy pa rin na nagtatanggap ng sweldo kahit may mga kaso. Yan, ginawa natin yan. pero in the case of Rialdo, dapat sabi ko sa inyo, dapat marunong kayo mag-interpret uh, uh, your own policy to to your advantage. Kayo, advantage ninyo sa inyo. Huwag naman na ganunin yung tao ninyo. So, yeah, you want to say something? Yes, sir. Sir, ah... Uh... We will uh, submit a sub sir, the uh, uh, documents uh, regarding uh, Colonel uh, Grijaldo sir, to your office, and we will also inform yung uh, office concern, Your Honor.